Ang multo sa Facebook page ni Senyora. May isang misteryosong Facebook page na tinatawag na Senyora. Sa una, karaniwan lang ito, mga meme, biro, at nakakatawang posts, pero isang gabi, may napansin ang ilang followers, may isang video na biglang lumabas. Pag-click ng mga tao, wala silang nakita kundi isang madilim na silid, may maririnig na mahihinang iyak at parang kaluskos na mga gamit na hinihila sa sahig. Akala ng lahat prank lang, kaya patuloy silang nanunood. Hanggang sa may biglang lumitaw na matandang babae sa screen, nakaputing damit, nakatago, at nakatayo sa likod ng isang kandilang halos maubos na.
Salamat sa panonood.
Nagulat ang lahat dahil pagkatapos ng mapanood ang video, hindi na makita ang video sa mismong page. Pero ang mas nakakakilabot, isa-isang nag-PM sa mga nanood ang page ni Senyora. Kahit hindi sila nagko-comment, ang mensahe ay iisa.
Ikaw ang susunod.
Kinabukasan, may isang subscriber sa Facebook page ni Senyora na hindi na nakapasok sa trabaho. Ang sabi ng pamilya niya, nakita raw nila siyang nakatulala sa harap ng cellphone, nakangiti habang nakaplay ang isang video na hindi na mahanap sa page. Simula noon, kumalat ang usap-usapan na ang page ni Senyora ay hindi ordinaryong Facebook page, kundi daan ng isang kaluluwang naghahanap ng kapalit. Makalipas ang ilang araw, napansin ng mga tao na kapag nagpo-post si Senyora ng isang video, kakaunti na lang ang nanunood, yung mga unang nakapanood kasi unti-unting nawawala. May isa pang naglakas loob mag-post sa isang horror group.
Huwag niyong panoorin yung video ni Senyora. Yung kapatid ko, nanood kagabi. Paggising namin, wala na siya sa kwarto. Naiwan lang yung cellphone niya. Naka-open yung Facebook app. Ang nakakatakot, yung mukha niya nasa profile picture na ng page.
Maraming nagduda, baka edited lang, pero nang silipin nila ang page, totoo, may bagong profile picture si Senyora, at mukha ito ng isang batang babae na mukhang nanghihingi ng tulong.
Kinagabihan, may sumubok na i-report ang page. Pero sa halip na mawala, mas lalo itong lumakas. Kahit i-block mo, bumabalik ito sa feed mo, at kapag nag-scroll ka ng mabilis, may isang frame na hindi mo akalain, larawan mo mismo, nakangiti sa isang dilim na background. May isa pang subscriber ang nagkwento, habang nanunood siya ng video, narinig niya ang pangalan niya na binulong sa mismong video. Kahit wala namang nagsasalita, at ilang segundo bago matapos ang video, nakita niya ang sarili niya sa screen, nakaupo sa madilim na silid, hawak-hawak ang cellphone, nakangiti. Kinabukasan, wala na rin siya. Ngayon, may paniniwala na ang Facebook page ni Senyora ay hindi gawa ng tao, kundi isang sumpa, isang portal na kumukuha ng kaluluwa ng mga manonood. At ang mas nakakatakot, kapag hindi mo napapansin, baka nasa video ka na sa page ni Senyora. Dumami na ang mga nawala dahil sa kakaibang mga videos ni Senyora. Marami nang natatakot, pero may isa pa rin naglakas loob na hanapin ang pinagmulan ng page, isang IT student na si Marco. Napansin niya na bawat video, may pattern, laging may kandila, laging may lumilitaw na matanda, at laging may nawawalang tao. Sinubukan niyang i-download ang isa sa mga video bago ito mabura. At doon niya nadiskubre ang nakakatakot na katotohanan. Sa bawat frame ng video, may mga mukha ng mga nawawala. Parang nakulong sila sa mismong broadcast. Naisip ni Marco na baka hindi si Senyora ang tunay na masama, kundi isang kaluluwang matagal nang nakakulong at humihingi ng tulong. Ginamit niya ang lumang kasabihan ng lola niya.
Ang kaluluwa na nakakulong sa dilim, kandila at dasal ang siyang magpapalaya.
Isang gabi, sinadya niyang abangan at manood ng video. Habang nanunood, sinindihan niya ang tatlong kandila at paulit-ulit na binigkas ang panalangin ng pagtubos ng kaluluwa. Biglang nagliyab ng malakas ang kandila, at sa screen, nakita niya ang matandang babae, nakatingin, umiiyak, bago unti-unting naglaho. Kinabukasan, nagulat ang lahat na wala ang mga post sa Facebook page ni Senyora. Hindi na ito mahanap kahit saan ang mga nawawalang followers. Isa-isa silang nagsimulang magbalik, hindi nila maalala ang lahat ng nangyari. Pero ang sabi nila, para bang galing sila sa isang napakahabang bangungot.
At si Marco, nakatanggap ng mensahe galing kay Senyora bago tuluyang mabura ang mga video, isang simpleng chat lang.
Maraming salamat. Malaya na ako.
Mula noon, si Marco na ang naging admin ng Facebook page ni Senyora. Ang mga pinopost dito ay mga memes na nakakatuwa, mga balitang nakakatulong sa kanilang lugar at higit sa lahat tumutulong ang Facebook page ni Senyora sa mga nangangailangan. Hanggang ngayon patuloy na dumadami ang mga tagahanga ni Senyora at mga sponsors. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel. At huwag kalimutang e-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.